So guys, padali lang ni nga video. Welcome back sa atong panibagong vlog, panibagong video natin ngayon dahil nasa sasakyan na kami, nasa labas ng bahay. Si Mrs. ready na. At watch out na lang guys, watch out kung ano ang mangyayari ngayon. Update ho tayo sa panganganak ni Mrs. Sana i-pray niyo po maging maayos ang lahat. Sana maging okay at i-update ko kayo, papakita ko kayo paglabas na ni baby. Then, dyan na tayo mamimigay ng bigas kung ano ang pangalan na ano ang magiging pangalan ng aming anak. Kung alam nyo, may pa-premyo tayo guys. So, <clears throat> guys, dito na kami sa Methodist Women's Hospital, no? So, nandun si Mrs. Nagulat si Mrs. sa gate. So, sugato na to si Mrs. para to make sure na okay lang. <laughs> Update lang mga kabangas. Actually,
Imo ta ang video paglakaw nato, pagsulod.
Wala na. So, si Mrs., she's ready to go. So, nanami karon, andito na kami ngayon pala sa loob ng room ng Methodist Women's Hospital, room number 2. So, ano number me? 211. 2211, if I'm not mistaken. So, naghihintay na lang kami guys. Pakita ko sa inyo yung lugar. So, everything is prepared na. Makita na natin dito na talagang may TV pa nga sila. Ang ganda. May sofa pa. Ayun. Ewan ko baka dito manganganak si Mrs. Or dadalhin sa delivery room. Siguro baka dito kasi may ano dito. Ami, baka for sure may dito mi. No, na yung mga signs.
Huli, dili. Labor and delivery.
So guys, ito napakalinis. So maganda rito. At wala akong masabi. Ano na, preparado na lahat yung pag-induce para kay Mrs. Kasi dadaan si Mrs. ng induction of labor. Yun ang request or sinuggest ng ating doctor, ang ating OB-GYN. So ito na, dextrose na, lahat-lahat kompleto na mga kabangas. So marami na ho tayo nakuha na ng footage dito guys sa loob ng Methodist. Sa nga pala, dito ako sa Methodist Women's Hospital, kasama ko si Mrs. Nasa kwarto ko ako ngayon. At parang may halong mixed emotion ho. Kasi ngayon na po yung schedule ng induction of labor ni Mrs. Medyo, hindi naman ako kabado. Pero unexplainable, hindi ko ma-explain kung anong feelings na meron ako ngayon.
Kasi ngayong araw na to siya manganganak. Sana manganganak ng maaga o normal o maging successful ang induction of labor ni Mrs. At ewan ko ba, hindi ko maipaliwanag, hindi ko talaga alam. Pero naghihintay lang kami ng ilang mga oras. Actually, ano na yun, 10:50 na ng tanghali, umaga. So yung schedule namin para sa admission ni Mrs. 9:30, so late kami ng almost 45 minutes. So hinatid ko pa kasi 30 sa school. Kaya natagalan ako, tapos imbis na i-car wash ko yung sasakyan ko I mean, ako yung maghuhugas ng sasakyan, dumaan na lang din ako doon sa car wash. Pina-car wash ko na lang para mabilisan. At tumawag si Mrs., ganito di, schedule na tayo, may oras na tayo pupunta ng hospital. So mula sa bahay, pupunta rito sa hospital, it took us 10 to 15 minutes away. So hindi masyadong malayo kasi hindi rin matraffic. Kung traffic, medyo <clears throat> nasa mga 20 minutes. Yung pinaka, ano talaga, maximum time. So ayun guys, hinihintay ko na lang si Mrs. nasa CR na kasi naglilinis na siya. At kasi nung time kasi ngayon, I mean, itong panahon na manganganak si Mrs., balikan natin yung nakaraan, si 30 kasi wala ako sa poder ni Mrs. na manganak siya. Nasa abroad pa ko noon sa ibang bansa. So ngayon, kasama ko na, kaya medyo iniisip ko. Kaya tinanong ko si Mrs. kanina eh, na yung induction of labor ba, hindi ba against sa kautusan ni Lord? Kasi nga, di ba, may tamang panahon para manganak yung tao. Tinanong ko siya, baka hindi maganda. Sabi niya naman sa akin, ang hindi lang daw maganda pag pumatay ng bata, yung mga pinalaglag mo. Pero pag ganitong procedure, matagal nang ginawa daw to. So medyo, doon ako medyo nag-alala. Kaya nung narinig ko sinabi ni Mrs., wala, gumaan yung pakiramdam ko. At saka hindi ko iniisip na manganganak na siya, pero mixed emotion na ba yan? Excited na makita ko yung anak kong babae. At ewan ko ba, hindi ko ma-explain kayo. Na kayo mga lalaki dyan, ano ba, same feelings lang ba na magkaroon kayo ng dalawang anak na lalabas na sa araw na yun, tapos may feelings kayo na sa parang ganito yung nararamdaman ko. Hindi ko talaga matansya. <laughs> Masaya ako kasi excited ko makita yung babae kong anak soon. Dalawa na sila ni 30, so pares na. So wala nang problema. Kahit pumuti na yung buhok ko, masaya na ako guys. So later, i-update ko kayo Kung ano nang magiging resulta, kung ano na nang mangyari. So, antabayanan niyo po mga kabangas, no? Update lang ko kayo, follow kayo sa page. At para maging masaya ho tayo, tuloy-tuloy lang po yung pag-upload natin. Kasi alam niyo na po yung purpose ko ba't ako nagba-vlog dito sa US. Hindi lang para sa sarili ko, hindi para sa mga nangangailangan. Kaya gusto ko pagdating ng panahon, kaya ko nang tumulong ng walang pag-aalinlangan or pagdadalawang isip kasi may budget na tayo niyan, di ba? So support lang kayo sa page natin para sa
Okay, so we'll do on call and we'll just do Davis then. She's really sweet. She's great.
Okay, sounds good.
Okay, so we'll have you hop in bed if you're okay with that and get baby on the monitor.
Uh-huh.
Have you been feeling her move and groove?
Yeah.
Okay. Any contractions, leaking, or bleeding this morning?
Contraction, yes, but leaking, just a normal discharge, not really heavy.
Okay. Okay. I guarantee you, you're going to strap her down and then she's going to move again because look at her already going.
<laughs> She's moving.
She is like, I'm sorry, you're trying to do what?
<laughs> Just grab it.
There we go. <laughs> I'm just like, I don't want to like.
<laughs> The right hand is more juicy.
The right hand is more juicy.
I know, it looks more juicy, yeah.
<laughs>
I hate the hands though.
I hate.
So guys, labas muna kami kay pinapalakad muna si Mrs.
It's a baby.
para madaling lumabas si baby. <laughs> So patingin-tingin lang muna kami. It's part of our procedure. Kasi hindi ho ito normal. Over here. So what I mean is hindi siya normal delivery kasi pinadaan siya sa induction of labor.
Sinisipon.
So kanina binutasan yung ano niya, bahay bata.
Break.
Oh, ano ba?
Amniotic sac.
Amniotic sac. So breaking of amniotic fluids. Tama ba?
Amniotic sac.
Not fluid.
Bag of water.
Amniotic sac. So na siya mga burluloy guys. May mga burluloy si Mrs.
So ito guys, ito yung mga gamit dito. High-tech sila. Ito yung heart rate ni baby. Naka-monitor. Na 136. Basta okay lang siya pag 100, not more than 170. So pag may heart, so makikita yan, heartbeat yan. Yan.
Kita.
So ito yung mga gamit dito. Well prepared na. Ayun. Ito, ewan ko kung ano to dito guys. Maganda ko yung ano nila, kwarto. At si Mrs. ay andito. Ayun, no? Naghihintay na lang ng mga ilang minuto, oras. Sana maging okay ang lahat. So, pray for us guys para matuloy ho yung ano natin. Yung pagpapanganak ni Mrs. Sana andyan na si baby. Excited na rin ho akong makita si baby. Tapos sabi ng doktor na binutasan na yung ano niya, amniotic sac na ano daw ni baby, ni doktor. Na-touch niya daw yung hair, <laughs> yung buhok ni baby. Kaya ayun. Yun, nag 77 lagi siya. 135 balik.
Kabalo na sila og accurate ba or not.
148 na.
Dali, wala pa sila.
Tara, labas tayo.
Paggawas sa baby, diretso sa usa ka place. Diri akay magstay raman sa usa ka room.
All different personalities, and you're like, well, I don't know how to work with this. <laughs> I have four. They're all so different. You just never.
Yeah. Okay, we're good. We're good.
Yep.
Good. Thanks. You're welcome. Ay, ay. Ay, ay,
Slowly lang, slowly. So 134. Dapat mo reflect na siya diya?
Oo. Ang kuan.
Ang heart rate?
Diri ka abi.
Diya ka para kita.
Diri.
Di, para kita ka sa heart rate.
Mag kuan na ba siya ba? Normal.
So may purpose din.
Pero mo mura kog mosaka og kuan ba?
Di, ano, ang purpose para dali na Ha, munaog na si baby.
Stairs. Pero moubos na si baby.
Nak, naog na nak, please.
No. May contact na pod ko.
Na-feel na nimo?
Dali, dali, kuan na siya. Almost kuan na siya. Pero
So,
no.
150. Pahuway isa. Pahuway isa. Upo ka dito, anak ka ba? Kaya kani.
Ayaw.
Dili. Upo, ano lang. Ano ba? Para na kay alalay ba? Ah.
Mudagan man na.
Sige, sige. Sige, hold ako. Sige, ano lang, ano lang. Squat ba? Squat. 1, 2. Ay, lagi force. Ni lang. 3. Oh, dapat na yun. Sige. 4.
Kailangan. Okay na gyud ako.
4. Hindi lang. 5. Ay lagi squat na yun. 5. Okay na. Guwa ng ulo. Di sa dito kay indusa na.
Ah.
So guys, mo na siya ay pregnancy exercise. Tama ba? Pregnancy exercise? Yes. Ako po, ko tutol po ko. Inutong-utong ba? Mga anak sa misis, mura po ko muutong.